Ayan, uh, magandang araw sa inyo lahat mga idol, no. So ngayon mga idol ay uh, gagawa si Missus ng kangkong chips. So ayan, uh, panoorin natin mga idol, no. Kaya let's go, panoorin na natin ang gawa ni Missus So ayan mga idol, no, ginayat-gayat na ni Missus yung kangkong para gagawin siyang kangkong chips. So panoorin pa natin yung iba mga idol, no. Ayan, uh, binudburan ni Missus mga idol ng harina. Ayan. Yan, nilagyan ng pamintang pino mga idol, no. Pwede nyo rin gayahin to sa mga bahay nyo mga idol. Ayan. Tapos, itlog mga idol. Ayan, dalawang itlog lang tayo mga idol. So ayan, uh, may sibuyas din mga idol, no. Ayan, oh. Bali, dagdagan pa namin ng harina yan mga idol. Kulang pa sa harina yan. Ayan, oh. Ayan. Haluin lang yan mga idol. Yun mga idol, uh, dinagdagan na nga natin ng harina mga idol, no. Nilagyan mo yan ng tubig kunti. Hmm. Bakit parang nagtubig siya sa itlog?
Mm. Mm, sa itlog na po yan. Itlog na yung tubig niya. Hindi na pwede siya lagyan mo ng at tubig.
Hmm. Bagay, parang nagtutubig din yung dahon ng ano, di ba?
Hindi siya pwede lagyan.
Yung kangkong.
Yan. Luto na lang yung kailangan niya.
Yan. Yung pampalasa, nandyan na rin.
Meron na. Kompleto na yan.
<clears throat> Kompleto na. Yung pampalat, nandyan na rin. Kulay brown na mga idol. Nakakatakam na, oh.
So ayan mga idol, no, uh, luto na yung ginawa nating kangkong chips. So titikman na natin mga idol. So yun na mga idol, no, uh, luto na yung ginawa nating uh, kangkong chips. So ayan, tikman natin mga idol, no, kung ano lasa. Hmm? Crunchy mga idol. Sarap. Yan. Pwede nyo rin gawin to sa mga bahay nyo mga idol, no. Uh, pwede siyang papakin lang. Pwede rin naman siyang uh, pangulam sa kanin mga idol. Ayan. So ayun lang, uh, maraming salamat sa walang sawa inyong pagsuporta sa akin mga idol, no. God bless po sa inyong lahat.